Videohan natin yung mga batang gurang. Oh. Kasi hindi sila nakakalaro niyang bata.
Kami nung bata pa kami.
Nung bata pa sila ay kami. Hindi pa kami nakalaro ng ganyan, Tino.
Wala.
Kasi mahirap ay ti ano ba yung nilalaro natin yung kuan?
Bahay-bahayan, lupa yung ginawang suman.
Ah, yung ano, yung nilaro namin ay
Lo, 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 lo.
Wow! Ka-nice. Mamahaling taxi yan, oh. Brum, brum. Eh, tawol-tawol biya ka diya. Wow!
Wala sa
Yung nilaro namin dati, ano lang. Oh.
Wala sa balance yung gulong.
Yung nilaro namin dati ay ginawa naming sasakyan ay gawa sa saging. Antong kuan ba te? Eh? Ubak sa saging. Pip pip, brum brum. Ang ganda naman ng taxi mo. Taxi ba yan?
Ferrari.
Pip pip. Ay, Ferrari pa yan.
Basag. Ang patutol.
Pip pip. Brum brum. Pip pip. Pip pip. Wow, ang ganda naman ng Ferrari. Ferrari. Pip pip. Ready, set, go! Nana sa tayo content.
Ganda sana kung may remote, no? Tapos kasada doon, dyan pa sa labas, no? Gaganon, no? May Squid Game na si Pa!
Pip pip.
Nakapanood ka na ba ng Squid Game? Napanood mo na yung Squid Game? Yung season 1 wala? Maganda yun. Meron na season 2.
Mga batang gurang naglalaro ng <laughs> Buti na lang, no? Malawak yung ano. Gandang pa. Hindi natin pang post, ano? Ready, set, go!
One, ready, get set, go!
Go!
Ganun lang kahaba yung ano niya.
Go! Saya lang to sa battery.
Tuwa naman siya.
Kalas battery ba? Maganda sana pero kalas magbattery ng taxi nimo.
Come on, Bien. Dadaan sa bridge.
Oh, wow! Hello, dumaan sa bridge. Oh my God.
Abiel, oh.
Bridge. Oh.
Numbers. Numbers. Oh, see. No.
Do, do.
Dun, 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 dun.
Go!
Na ano, nabalaho.
Wala na, nangihina na yung battery. <laughs> Nangihina ng battery.
Natamad na.
Ubos na ang battery mo. Nangihingalo na, Biel. Agoy.
Wala na, no more.
Ay, tag-rechargeable lang kay pwede charge. Dili ka sa battery. Ay, di battery man to. Oh. Ka sa battery ni mong taxi, Biloy. Takbo.
Marunong din siya. Alam niya.